Hi, ako si Maya, at ikukwento ko sa inyo ang nasaksihan ko. May kaklase akong tinulak, akala ko biruan lang. Pero nung tinanong ko, nasasaktan na pala siya. Ito pala ang tinatawag na physical bullying. Ang pananulak, paninipa, o anumang gawain na nananakit sa physical. Nakakatakot, diba? Pero alam niyo bang hindi lang ito ang uri ng bullying? Mayroon ding verbal bullying o ang paggamit ng mapananakit na salita tulad ng panlalait, pangungutya o ang pagtawa sa iba. Ang masabihan ng masasakit na salita ay makakasakit ng damdamin, totoo man o hindi. At dahil uso-uso ang social media, maaari ka na rin ma-cyberbully. Ito ay ang paggamit ng teknolohiya para saktan ka, tulad ng pagkalat ng sensitibong larawan o ang paggawa ng group chat para pag-usapan pa. Kahit hindi ito pisikal na masakit, apektado pa rin ng emosyon at pakikipag-ugnayan. Maaari ito maging dahilan para mahirapan makihalubilo, na pwede humantong sa kawalan ng mga kaibigan. Sana hindi ka makasaksi ng mga ganitong pangyayari. Pero mahalagang maging handa. Panoorin mo ang susunod na video para malaman mo kung ano ang pwedeng gawin kapag nakasaksi ka ng bullying. I-like kung handa kang tumulong. I-share kung handa kang maging kaibigan. O i-comment ang gusto mong gawin na iba. Ngayong alam na natin ang mga uri ng bullying, handa ka na bang malaman ang susunod? Panoorin ang mga dapat gawin kapag may nakitang bullying.